Magandang magandang araw po mga kamisyon. Kahapon nga po ay kami nagbisita iglesia sa pitong simbahan sa lalawigan ng Quezon at syempre ang kahulihan naming pinuntahan ay ang Kamay ni Hesus. At diyan nga po kami mag-iistasyon ng krus paakyat. At uh, dito po sa mga ating M S K na kasama ay pinagsabihan ko po na huwag nang sasama ang mga may sakit o nararamdaman, lalo tigit ang ating mga senior citizen, ang mga may high blood, hika, at sakit sa puso dahil baka po abutan tayo sa taas ay mas lalong mahirap. At ang bawat isa nga po ay binigyan ko na ng assignments bago pa kami pumunta dito. Yan, dyan sa Kamay ni Hesus. Ichinat ko po sa G C na may kanya-kanya na silang uh, assignment kung anong istasyon sila. At nandyan nga po, kami ay aakyat na. So kami po ay nasa kulang na one hundred dahil ang sakay po ng bus ay forty-nine at ang tatlong van ay tig to thirteen or fourteen. So kaya ganun po kami karami. At syempre, kagaya po ng sabi ko kanina, may mga, may mga hindi tayo pinasama sapagkat uh, uh, may mga nararamdaman at nandun po sila sa ibaba at kami ay tinitingnan sa pag-akyat. Ayan po ang ating mga kasamahan. Pitong subdivision po ang ating kasama naman dito na mula sa bayan ng Santo Tomas. Ang Mercedes, Imperial, uh, Lumina, Limobresa, uh, Townsville. Ayan, so bali ay pito po, no? Pitong subdivision ang Mountain View at South Spring. Ayan, so marami-rami rin po talaga tayo nakasama ngayon sa pagbisita iglesia. At ayan nga po, tayo ay aakyat na upang uh, tahakin na natin ang bagong daan ng krus na ito. So, dahan-dahan, ang sabi ko po'y dahan-dahan laang ang pag-akyat sapagkat hindi naman kailangang uh, bilisan dahil kung bibilisan pagdating doon ay uh, mahihirapan. Ayan nga po, at sa kabila ng kainitan, ayan, hindi nararamdaman ang init dahil may mga payong din naman, pero super init po talaga dahil ramdam na ramdam ko ang init. At nandito na nga po tayo sa unang istasyon.
no? Hindi po nagdadasal ang lahat hanggat ang lahat ay wala pa, sapagkat may mga nahuhuli nga po, lalo na yung mga mahihina, ano, dahil yun po ay talagang uh, sabi ko hihintayin bago magdasal. At ito nga pong ating ginagawang ito ay isang pag-alaala o isang pakikiisa sa ating Panginoong Hesus sa kanyang dinaan, dinaraanan na pagpapakasakit, paghihirap at sa muling pagkabuhay. So ito yung isa sa mga uh, kinakailangan nating gawin sa panahon ng mahal na araw. Nagsimula po ang ating mahal na araw ay noong linggo ng palaspas, na sana po ang bawat isa ay nagsipagsimba. Napakahalaga po dahil nga sabi ang, ang araw ng palaspas o linggo ng palaspas ay pagpapahiwatig na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Ayan. So, ibig sabihin tayo ay nakikiisa sa kaniyang paghihirap at pagpapasa, pagpapakasakit na uh, kanyang ginawa para sa ating kaligtasan. At ngayon nga po ay tutungo naman tayo sa ikalawang istasyon. So kada isang bundok o isang ano ng uh, anong tawag dito, na isang ganyang daan ay isang istasyon po. Kaya napaka uh, hindi madaling gawin, pero kung ikaw ay uh, nag-aalay ng iyong panalangin, nag-aalay ng uh, at nakikiisa sa paghihirap ng ating Panginoon. So at ayan, habang nga pong tayo ay uh, uh, dumadaan sa init at sikat ng araw ay ating, uh, ating taos-pusong uh, pakikiisa sa pinagdaanan ng ating Panginoon. Kaya may mga payong po din para nga naman sa ating kalusugan, sapagkat uh, di naman ho maganda kung ikay mag-iistasyon bago hindi komportable ay nawawala sa puso ang pagdarasal. At yan nga po. So sana po ang lahat ay nakapag-istasyon na ng krus, no, sa iba't ibang simbahan o sa iba't ibang uh, churches na nais po ninyong puntahan. At ito nga pong panahon ng Kwaresma ay panahon ng pananalangin. So ayan po, at atin na nga tayo dumako naman dito sa kasunod na istasyon. Ayan, habang hinihintay natin ang ating ibang kasamahan na nadodoon pa sa ibaba. Ayan.
So, ito po ay taon-taon naming ginagawa, natigil lamang nung mag-pandemic. So, ilang taon din, parang dalawang taon din, ano, dalawang taon din hindi kami nakapag, uh, ganito, nakapag-istasyon at nakapag-bisita iglesia. Hindi na, hindi na ho kami noon. So, ngayon po naman ay muli nating naibalik. Ano, nung nakaraan po ay kami sa Ilocos naman. So, yan, dapat ho ay kami sa Bicol, pero, uh, pero hindi ho dahil hindi daw maganda ang daan, kaya dito na po ulit kami sa lalawigan ng Quezon. Pero ito po yung napuntahan na din namin, nakadalawang ano na, bali dalawang ikot na namin ito dito sa Quezon ng pagbibisita iglesia. At nga po at patuloy pa rin ang ating uh, pananalangin, ang ating uh, pag-iistasyon ng krus. Habang ang iba na ating hinihintay, ayan, at na nasa daan pa sila at naakyat sila. Ayan. So, ayan po. <clears throat> So far sa amin pong uh, pang-ilang istasyon na ay uh, masaya naming tinatahak ang pag-iistasyon, ano ho, dahil hindi nila nararamdaman ang init, ang pagod. Yan, makikita mo lang sa kanila ay pawis-pawisan. Basta mahalaga daw po sa kanila, mahalaga sa ating lahat o sa aming lahat, ay sa kabila ng kainitan, ay ayan, nakakapag-alay ng panalangin at nakikiisa sa pinagdaanan ng ating Panginoon. Yan po. Ayun, may isa ng batang naupo at siguro huy napagod na. Ito po sa ating, sa aming ginagawang ito ay mayroon pong opening prayer, mayroong uh, uh, pagbasa ng Ebanghelyo. After po ng pagbasa ng Ebanghelyo ay may pagninilay. After po ng pagninilay ay may panalangin. Kaya napakaganda po nito dahil talaga mararamdaman mo ang uh, panalangin. Uh, at ayan nga po tayo ay nasa ikasampu na. Yan, pero yan, naakyat pa sila. Uh, nasa ibaba pa. Kaya antay-antayin lang po natin ng ating mga kasamahan na maipon bago ulit magsimula ng ikasampung istasyon. So, hindi ko na po nakuhaan ng mga yung aktual na pagdarasal. Ano, siguro po ay uh, mag-upload na lamang ako ng mga panalangin at mga ano sa pag-iistasyon ng krus. Ano po? Para kung hindi man po kayo makapag-istasyon, ay di sa pamamagitan ng aking i-upload na istasyon na panalangin, pagbasa, ay uh, kayo rin po'y makapag-istasyon. Marami naman nung napapanood sa mga YouTube na pag kung hindi kaya mag-istasyon ay di i-play po, makinig at talagang isipin din na para kang nag-iistasyon ng krus. So tayo po ay uh, malapit-lapit na nating uh, o malapit-lapit na naming maabot ang uh, kamay ni Jesus doon po sa mataas dahil tayo po ay nasa ikasampu at ikalabing isa na pong istasyon iyan. Yan. So medyo marami-rami nga po kami. Kaya habang nag-aantay ay di nag-picture-picture muna ang iba. Yan. Nagpapaypay at naghihintay ng aming mga kasamahan na naglalakad pa sa kaunti. Marami po tayong uh, mga pamamaraan kung papaano natin makakapaglaan o maibibigay ang ating sarili sa panahon ng Kwaresma. Sabi nga po ay ang mahal na araw ay simula nung linggo ng palaspas hanggang muling pagkabuhay na pwede natin paglaanan talaga ng panahon yung, yung huling hapunan sa Huwebes Santo, yung Biyernes Santo, yung paghalik sa krus o yung at yung Sabado de Gloria o pagsalubong. Ito po yung tinatawag na Triduum, no? Huwebes, Biyernes at Sabado, at ang Sunday ay pinaka tampok na selebrasyon, pinakamataas na selebrasyon po yun, no? Yung muling pagkabuhay ni Jesus. Kaya sa gabi pa lang, Sabado yon, napunta na ang maraming mananampalataya ang Katoliko para salubungin ang muling pagkabuhay ng ating Panginoon. So magkabilang side po ay may hagdanan yan, pero may mga harang po. Ibig sabihin, hindi ka doon pwedeng dumaan dahil may sariling daan. Pag paakyat ka, yan, paikot-ikot na ganon. Tapos pagbaba naman ho, dire-diretso lang doon sa bakandang kaliwa. No?
Ayan nga po, at tayo ay iilang ikot na. Parang isang ikot na lang po tayo at matatapos na. So doon sa tatlo na kinakailangan nating gawin, no, sa ngayong panahon ng, ng Kwaresma, ah, ng panahon ng mahal na araw, una yung pagpunta at pagsisimba sa mga simbahan, yung Triduum na sinasabi. Ano pang ating pwedeng gawin? Siyempre, tayo po ay mangumpisal. Yan. Lahat po ba ay nakapangumpisal na? So, napakahalaga na ang ating mga nagawang pagkakamali at pagkukulang ay ating uh, inihihingi ng kapatawaran sa ating Panginoon. Yon, hingi ng tawad. Ayan, sa Diyos. Tayo ay patatawarin ng Diyos. Walang hindi kayang pat kay, walang hindi kayang patawarin ng Diyos kahit anong laki ng ating mga kasalanan. Ayan, at ngayon nga po, nandito na tayo sa ating uh, istasyon pa ng huling istasyon at mama, labing tatlong istasyon at panglabing apat ay yung pagkabuhay na ni Jesus, yung resurrected kaya Jesus. Mamaya po makikita. Ayan nga po, at nandito na ulit tayo. Ayan, habang iniipon ang ating mga kasamahan ulit. Ayan, marami hong nagsipagpuntahan dito, no? Ayan. Marami po kami diyang kasabay, kaya kung mapapansin nyo may mga nalusot o may na may nakikiraan dahil nga po sila ay nag-iistasyon din. Maraming grupo-grupo. Kami ho sa pagbibisita namin eh, ilan ding grupo yun eh, na lagi namin nakakasabay sa mga simbahan. Pero sila po, ang ginagawa ay nag sa istasyon ng krus. Eh, kami naman po yung talagang may dasal kami sa pagbisita iglesia doon sa pitong simbahan. At dito nga po sa kamay ni Jesus ay kami nag-istasyon ng krus. Ayan, at malapit na po. Konti na lang. Kaunting hinga na lang po at makakalapit. Ayan na. Hmm. Malapit na po. Yan ang ho ang ikalabing apat, ang muling pagkabuhay ni Jesus. Yan na ang huling istasyon. So, yung balik po tayo doon sa aking sinasabi na ang uh, mahal na araw, pwede nating ilaan ang ating sarili sa pagpunta uh, sa simbahan at pakikiisa sa Triduum, no? Yung Huwebes Santo, Biyernes Santo, at Sabado Santo. So, at mangumpisal. At syempre, dahil ito nga po ay panahon natin ng ganito, ay di sabi nga ay tayo na marami ang nag-uuwian sa mga probinsya na sana ay safe na makarating sa kani-kanilang pamilya. So ito yung pagkakataon na ang bawat pamilya ay sama-samang manalangin at makiisa sa uh, ating istasyon uh, sa, sa uh, ganitong gawain ng, ng mahal na araw. At yan nga po, sa wakas at salamat sa Diyos dahil tayo po ay nandito na sa tuktok ng kamay ni Jesus, sa tuktok ng bundok. At ayan nga po, so nag masaya ang lahat sapagkat sila ay nakarating. Ayan, at nag-upuan muna.
Yun, salamat sa Diyos, natapos na ang aming uh, estasyon ng krus dito sa bayan ng Lucban sa kamay ni Jesus. Ayan. Ayaw pa nilang bumaba. Okay, thank you and God bless po sa ating lahat.